Wow! Dumating na ang aming order galing kay Diwata. Ang kanyang fried chicken. Oh, yan ha. Oy, Diwata! Dumating na yung in-order namin galing sa iyo. Ay, akin na, baby.
<laughs>
Oh, ito na. Ito ba? Oh, ito ba yung chicken mo? Ay, masarap nga. Oh, Diwata Fried Chicken.
Sarap.
Oh, di ba? Naka-plastic pa at, at nakalagay sa foil ah. Laki oh. Oh. Laki ng fried chicken mo ah. Oh, at pares ng ano. Oh, scramble egg Diwata. Aba, kasarap nga. Hmm, mangan tayo, mangan.
That was big, right?
Mangan sa mga basher at followers ni Diwata. Oh, ayan. Ito yung kanyang fried chicken. Ang sarap. Wow! How's uh, Diwata fried, fried chicken?
Good.
Good? Mm, sarap.
Yeah, look at mommy there.
Wow! Okay, kain na tayo.